Alam mo ba kung gaano kabigat ang maghabol? Yung parang ikaw na lang ang kumakapit sa isang bagay na matagal nang binitiwan ng iba. Yung araw-araw mong pinipilit, pero gabi-gabi mo ring iniiyak. Marami akong pinanghawakan noon. Mga pangarap, mga tao, mga pagkakataon. Akala ko kasi, kapag mas pinilit mo, kapag hindi ka bumitaw, sigurado kang mananalo ka. Sigurado kang mananatili sila. Sigurado kang maaabot mo ang lahat. Pero ang hindi ko alam, may mga bagay pala talagang hindi para habulin, kundi para, para pakawalan. Noon, may isang tao akong hinabol ng hinabol. Lahat ng effort binigay ko. Kahit hindi niya pinapansin, kahit minsan hindi niya pinapahalagahan, nandyan pa rin ako. Isang text niya lang, kahit anong oras, tatakbo ako. Isang sulyap lang niya, buong araw ko nang kinukumpleto. Akala ko kasi, kapag pinakita mong hindi ka sumusuko, makukuha mo ang gusto mo. Pero habang humahabol ako, unti-unti kong naramdaman, parang ako lang ang kumikilos. Ako lang ang lumalaban. Ako lang ang may gusto. At habang mas pinipilit ko siya, mas lumalayo siya. Habang mas humahabol ako, mas nawawala ako sa sarili ko. Isang gabi, pagod na pagod na ako. Hindi sa pagtakbo, kundi sa paghabol. Pagod na ako sa kakaisip kung bakit parang hindi sapat ang lahat ng binibigay ko. Pagod na ako sa kakatanong kung ano pa ang kulang. At doon ko na-realize, hindi pala ako ang may problema. Hindi pala ako ang may pagkukulang. At hindi ko rin dapat ipilit ang isang bagay na hindi para sa akin. May mga tao pala sa buhay natin na darating lang para turuan tayo ng leksyon, hindi para manatili. Kinabukasan, hindi ko siya tinext, hindi ko siya tinawagan, hindi ko siya hinanap. Imbes na ipaglaban pa siya, ipinaglaban ko sang sarili ko. Nung una, mahirap. Sanay kasi akong ako yung laging gumagawa ng paraan, pero habang tumatagal, nakita ko yung ganda ng hindi paghabol. Doon ko natutunan mahalin ang sarili ko. Yung oras na inilalaan ko sa kanya, itinutok ko sa mga pangarap ko. Yung effort na binibigay ko, ginamit ko para buuin ulit ang sarili kong pangarap at kaligayahan. At alam mo kung ano ang masarap? Yung gumigising ka isang araw at mararamdaman mo ang gaan-gaan ng pakiramdam.
Wala ka nang hinahabol. Wala ka nang hinihintay. Wala ka nang pinipilit. Natuto akong maging masaya kahit walang kapalit. Natuto akong mahalin ang sarili ko nang hindi nakadepende sa validation ng iba. Hindi ko akalaing sa pagbitaw ko, doon ko pala makikita ang totoong kalayaan, ang totoong kaligayahan. Kaya ngayon, gusto kong ipaalala sa'yo, kung ikaw man ay pagod na sa kakahabol, baka panahon na para huminto. Baka oras na para yakapin mo ang sarili mo. Hindi lahat ng laban kailangang ipaglaban. Hindi lahat ng taong mahal mo mananatili. At hindi lahat ng bagay para sa'yo. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa pagbitaw, hindi sa paghawak. At sa bawat pagbitaw may bagong simula. Simula ng pagmamahal, hindi sa iba, kundi sa sarili mo. Noong itinigil ko ang paghahabol, doon ko nakita na kaya ko palang maging malaya. Kaya ko palang maging masaya, kahit ako lang.